Uy, nilamig siya. Ngayon Ma Mas malinaw yung ano mo? Camera. Laway <laughs> ay imulin. Amen. Wala gini mo oh. Makaano kasi siya. Otroto. Otro. Ayo <laughs> ala Allano suko na. Ay, ang imo ka cellphone natabunan ang iyang uh, red lips. Ay, ni pa virgin virgin virgin. virgin Ay, <laughs> ano na, one, two, three. Ang sarap ng ngiti mo dyan, oh. Ah, oh, grabe uh, um, ngiti. Um, <laughs> <laughs> na, indian, in, gani, hindi tabi kabalo sa mga... Ini, ini, <laughs> ini. Uh, Dari mga kubinagpo, ah, sa professional. Sa professional. Ayan. Ay, malakay. Zoom. Okay. <laughs> walang filter. <laughs> no, uy, walang filter, oi. Bapa? Eh, pikit yung cellphone ni mm. Aileen niya. Ah, The pikit yung cellphone. Laguman man ako. Laguman man kami ni. mo ni Uy grabe ah. Oh. <laughs> grabe siya ah. <laughs> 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 kailan dilik kamu graduation dilik kamu graduation dilik only ang komersis komersisyon kay kanat okay. mang teacher teacher ko immersion na immersion hahaha No, hahaha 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 Nagang kagalaga na gano. Akala niya pagkain na naman. Si papel yan eh. Si tissue tsaka kasi papel. Ayun Ayun Ayun